Magandang umaga po sa inyong lahat. Oras ng magkape at pandasal. Ito po si Cardinal Chito Tagle ng Manila. Pagnilayan po natin, dakila ang magpatawad. Lahat naman po tayo ay may karanasan ng tayo ay nakasakit sa kapwa. Nagdudulot ito ng malaking hiya at pagkabagabag sa ating kalooban. Mapapanatag lamang tayo kapag napatawad na tayo na nasaktan natin. Subalit, lahat tayo ay may karanasan din na tayo naman ang nasaktan. Sa halip na hiya, galit naman ang namamayani. At dahil sa galit, hindi na natin nakikita ang paghihirap ng taong nakagawa ng mali sa atin. Dito pumapasok ang kadakilaan ng pagpapatawad. Dakila ang magpatawad dahil hindi na sarili ang ating iniisip at inuuna. Kahit gaano pa kahapdi ang naranasan natin, handa pa rin nating isipin ang kalagayan ng nakasakit sa atin. Ibig nating bigyan siya ng bagong pagkakataon. Dakila ang pagpapatawad dahil ganoon kumilos ang Diyos. Mahirap nga magpatawad, subalit nagbibigay ng ibayong ligaya ang makapagpatawad. O Diyos, turuan mo kaming magpatawad tulad mo. Amen.